Kahulugan ng praying mantis sa panaginip. Ang praying mantis ay isang berdeng insekto na halos kahawig ng isang tipaklong. Minsan gusto ng maraming tao ang paggalaw ng mga insektong ito. Ang mapusyaw na berdeng kulay ng insektong ito ay makakapag-refresh ng mata ng lahat. Ang kakaiba sa insektong ito ay ang hugis nito na halos kapareho ng posisyon ng nagdadasal. Bilang karagdagan, ang mga galaw ng mga insekto na ito ay parang pagsasayaw. Ganun pa man, ilang tao lang din ang may gusto sa ganitong uri ng insekto. Kung masigante ang insekto, mas nakakatakot at nakasusuklam ito sa maraming tao. Gayunpaman, kung ang insekto ay maliit pa, maaari mo subukan hawakan ito o ilagay sa iyong kamay at hayaan itong sumayaw. Kahit na kumakanta ka, ang mga insektong ito ay maaari ding sumunod sa iyong boses. Karamihan sa mga panaginip na may praying mantis ay may paborableng interpretasyon. Karaniwan, kinakatawan nito ang larangan ng trabaho at swerte. Ang praying mantis sa mga panaginip ay sumisimbolo sa pagdating ng mga bagong pagkakataon sa iyong buhay. Sa pangkalahatan, ang bawat panaginip na may praying mantis ay may magandang kahulugan. Ang isa sa mga kahulugan ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong makamit ang kapayapaan at katahimikan. Ang panaginip na ito ay karaniwang isang paghihikayat para sa iyo na mag-focus ng higit sa kung ano ang iyong layunin at makamit ito. Ito ay isang paraan upang makamit ang katatagan sa ilang aspeto na kailangan mo. Ang panaginip tungkol sa mga praying mantis ay maaaring karaniwan dahil ang mga insektong ito ay madalas din naroroon sa mga halaman. Ang bawat panaginip tungkol sa mga insekto ay may iba't ibang kahulugan. Depende ito sa kung ano ang mangyayari sa iyong pagtulog. Sa maraming kultura, ang mga praying mantis ay tinuturing na mga espiritual na mensahero. Kung nanaginip ka tungkol sa isang praying mantis, ang interpretasyon ay nakasalalay sa konteksto at mga detalye ng panaginip. Ngunit narito ang ilang posibleng mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang pasensya at katahimikan. Ang mga praying mantis ay kilala sa kanilang katahimikan at pasensya. Kung managinip ka tungkol sa isa, maaaring ito ay isang mensahe upang magdahan-dahan at maging mapagpasensya. Maaaring kailanganin mong tumalikod at mag-obserba bago kumilos. Pangalawa, ang espiritual na patnubay. Ang mga praying mantis ay nauugnay din sa espiritual na patnubay. Kung ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras, ang panaginip ay maaaring isang senyales na dapat kang humingi ng espiritual na patnubay o kumonekta sa iyong panloob na sarili.
Pangatlo, ang balanse at pagkakasundo. Ang praying mantis ay sumisimbolo din ng balanse at pagkakasundo. Kung ikaw ay nahihirapan sa isang desisyon o isang sitwasyon, ang panaginip ay maaaring isang mensahe upang makahanap ng balanse at pagkakaisa sa iyong mga iniisip at kilos. Pang-apat, ang pagbabagong anyo. Ang mga praying mantis ay sumasailalim sa isang proseso ng pagbabagong anyo, naglalagas ng kanilang balat ng ilang beses bago maging matanda. Kung nanaginip ka tungkol sa isang praying mantis, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay dumadaan sa isang proseso ng pagbabago sa iyong buhay. Sa pangkalahatan, ang panaginip tungkol sa isang praying mantis ay maaari maging isang positibong senyales na ikaw ay nasa tamang landas sa iyong buhay. Ngunit ang pagbibigay pansin sa mga detalye upang maunawaan ang buong kahulugan nito ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mandaragit na kumakain ng praying mantis. Kapag nakakita ka ng ibang mga hayop tulad ng mga butiki na kumakain ng praying mantis, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagdating ng isang masalimuot na sitwasyon sa iyong buhay. Ito ay magpapadama sa iyo ng sakit at puno ng pagdurusa. Gayunpaman, ikaw ay isang matatag na tao at kayang harapin ang lahat ng paghihirap. Ang kailangan mong paniwalaan ay ang iyong kakayahan sa paglutas ng mga problema. Kapag nag-iisip ka ng mas magagandang bagay, makakatulong ito sa iyong gumawa ng mga angkop na pagbabago. Ang mga panaginip tungkol sa mga mandaragit na kumakain ng praying mantis ay kumakatawan sa isang salungatan sa pagitan ng dalawang magkasalungat na puwersa sa iyong buhay. Ang praying mantis ay sumisimbolo sa kapayapaan at pagkakaisa, habang ang mandaragit ay kumakatawan sa pagsalakay at karahasan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kasalukuyang nahihirapan balansihin ang dalawang magkasalungat na puwersa na ito. Gayun din, nangangahulugan ito ng takot na mabiktima o atakihin ng isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na nagdadasal na praying mantis. Kapag nakakita ka ng patay na nagdarasal na mantis, ito ay senyales ng ilang bagay lang na ginagawa mo ang tama dahil dapat mong isaalang-alang ang maraming iba pang bagay. Makakatulong ito kung meron kang tamang paraan upang makamit ang tagumpay at katatagan sa pananalapi. Sa makatuwid, dapat mong tiyakin na ikaw ay lumalakad sa tamang landas. Samantalang sa susunod na sandali, lahat ng iyong ipapatupad ay mawawasak. Ginagawa nitong kailangan mo ng isang mas malalim na pagsusuri at ipagpatuloy ang iyong buhay sa isang mas mahusay na paraan. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na insekto tulad ng praying mantis ay kumakatawan sa pagbabago, pagbabago at paglaki. Ang pagkakita ng isang patay na nagdadasal na mantis sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabago at dapat na umangkop sa bagong sitwasyon.
Iminumungkahi nito na tinatalikuran mo ang isang lumang ugali o paniniwala na hindi na nagsisilbi sa iyong layunin. Samantalang ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay walang magawa o walang kapangyarihan sa isang partikular na sitwasyon at dapat igiit ang iyong sarili na malampasan ang mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming praying mantis. Ang praying mantis sa maraming bilang ay maaaring maging lubhang nakakatakot. Kung nakikita mo ito sa isang panaginip, ito ay sumisimbolo na nakakaramdam ka ng pagkabigo dahil hindi ka kumpiyansa. Ipinapahiwatig din nito na maraming mga sitwasyon ang nagpapahirap sa iyong buhay. Ikaw ay uunlad at uunlad lamang kung lalakad ka sa mga bilog na may tiyak na layunin. Makakatulong ito kung susuriin mo kung ano ang nangyayari sa iyo upang makahanap ng solusyon sa iyong problema. Ang nakakita ng maraming praying mantis sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging labis o takot sa isang sitwasyon o hamon sa iyong paggising sa buhay. Sinasagisag nito ang pangangailangan maging maingat at alerto sa iyong pakikitungo sa iba. Bilang kahalili, ang panaginip ng mga praying mantis ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong tumuon sa iyong espiritual o personal na paglaki dahil ang insekto ay madalas na nauugnay sa pagmumuni-muni at katahimikan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa praying mantis sa iyong bahay. Kapag nanaginip kang makakita ng mga praying mantis sa iyong bahay, ito ay senyales ng sitwasyon ng iyong pamilya ay nag-aalala sa iyo. Marahil ay ayaw mong mag-alala tungkol sa ibang tao, ngunit kung ano ang iniisip mo ay nagbibigay sa iyo ng pagkabalisa. Para dyan, dapat kang manatiling tiwala sa iyong pamilya. Gayun din, siguraduhin na maaari mong malutas ang lahat ng napakalubha. Sa gayon, makakamit mo ang kapayapaan dahil ang iyong pamilya ang tanging makakasuporta sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng praying mantis. Kung nanaginip ka kamakailan na pumatay ng isang praying mantis, maaaring iniisip mo kung anong ibig sabihin nito. Una, mahalagang isaalang-alang ang simbolismo ng praying mantis. Ang insektong ito ay sumisimbolo sa pasensya, katahimikan at katahimikan. Ang kakayahang manatiling tahimik sa mahabang panahon, naghihintay na maabot ang biktima nito. Sa ilang kultura, ang praying mantis ay sumisimbolo ng swerte o isang espiritual na gabay. Sa pag-iisip na ito, ang panaginip na pumatay ng isang praying mantis ay tanda ng pagkainip o kawalan ng katahimikan. Nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa sa iyong paggising sa buhay na makikita sa iyong panaginip.
Ang pagpatay sa praying mantis ay nagpapahiwatig ng isang pagtatangka na alisin ang pagkabalisa na ito, ngunit isang babala din na kailangan mong humanap ng paraan upang huminahon at maging mapagpasensya. Kung pumatay ka ng praying mantis sa iyong panaginip, nalampasan mo ang isang masamang sitwasyon sa isang malay na estado. Ito ay isang senyales ng mga masasamang oras sa iyong buhay ay tapos na. Ngayon, naranasan mo na ang pagbabago at ebolusyon na iyong inaasahan.